Hi guys! The video for today is mag open tayo ng ating naipon na coins. Sana yun, hindi na makita. Ilan ang laman nito? Ay, mayroon na tayong pambili ng chocolate. Ito yung mga ano ko, guys, mga baya-baya ko pag nagbili ako ng pagkain. Ayan. Oh, wow, ang dami. <laughs> Ang dami. Yay! Ito yung baya-baya ko, guys. Sana all. Ito yung baya ko ng ano, four years. Ayan, magbilang tayo. Mayroon kasi siyang tag two, tag two real. Tingnan mo, may two real, tas one real. Ayan, kailangan ko siya i-separate. Ayan. Tapos yung, ang madami talaga to yung one, one real. Ayan, one real. Ano lang natin, one, one, three, four, five, six. Ito yung two real. seven, eight. Ayan, two real. Iibahin natin ang two real. Dito yung two real, guys. Wait na lang. Naka, ano na ako nito, nakabili na ako ng, ng chocolate. Kasi malapit na din akong umuwi. So, ano lang natin siya. Mayroon na tayong pandagdag chocolate ko. I-inopen ko na lang kasi ano, malapit na din para malagay ko sa ano, malagay ko sa sa drum, sa ano ko, cargo.
Unreal. Dami din siyang two, two real. twenty na yan sa atin. twenty-five. Ganito din ba kayo? Pero yung siguro yung iba hindi ganito kasi free naman sila sa pagkain. Ako, nakaano lang ako kasi yung mga barya-barya ko. Meron pa akong fifty. Kasi pag makapunta ko dyan sa Bakala, magbili na ako ng ano. Dahan-dahan ako magbili. Mayroon na, dami pala din yung ano, yung two real. Yan guys, wait muna saglit. Ayan, hindi ko akalain ang dami na palang laman ng ano ko. Alkansya. Nakabili na ako nito ng ilang pirasong Toblerone at saka ano, uh, Snickers, Mars. Sana all. Mayroon pang fifty. Dami na pala. Pag mayroon akong may mga barya-barya, ina inano ko agad. Akala ko nga konti lang yung tag-tutorial. Sana all na lang. Hindi talaga ako makapaniwala. <laughs> Pero sa tagal na din, no? Four years. Kasi nung una ako, una ako nag, ano dito, hindi ko yun naisip. Nung pagbalik ko, umuwi ako ng Pinas, yung naisip ko mag ano, ipon-ipon yung coins. Mm-hmm. Uy, sorry. Dalawa yun.
Mayroong fifty-three, fifty, fifty, fifty-three. Sino kaya ang katulad ko na nakaisip ng ganito? Kagaya ko nag-ipon din ng mga coins. Ganon din ba kayo? Ay. Ayan, natapos din. Hinihiwalay ko lang yung two real at saka one real. Ayan. Yo! Agay, agay, agay. Ayan, mag-ano na naman ako. Ayan. Ito na guys. Mga kamamshi na separate ko na yun yung ano, tag ten natin, ten real. Inano ko siya ng ten, ten real. Yung one real, one real. Tapos ito naman yung ano natin, tag two real. Tapos, bali ginawa ko lang siya ng twenty. twenty real. Ayan. Ay, ano ko pa siya ng scotch tape para mabuo siya.